Alam mo ba na ang unang babaeng presidente ng Singapore ay isang Muslima? Oo, isang babaeng may takot kay Allah ang namuno sa isa sa pinakamayamang bansa sa buong mundo. Siya ay si Halimah binti Yacob, ang kauna-unahang babaeng Muslim na presidente ng Republic of Singapore. Isang bansang karamihan ay hindi Muslim, ngunit minahal at iginalang siya ng buong sambayanan. Bago siya naging presidente, nagsimula siya bilang social worker na tumulong sa mga mahihirap na pamilya. Unti-unti, dahil sa kanyang malasakit at katapatan, napansin siya ng mga leader ng bansa. Naging Member of Parliament hanggang siya ay nahirang bilang Speaker of Parliament, at noong 2017, siya ay nahalal bilang ikawalong presidente ng Singapore, ang unang babae at unang Muslima na umupo sa pinakamataas na posisyon ng bansa. Sa kanyang pamumuno, pinatibay niya ang pagkakaisa ng iba't ibang relihiyon at lahi. Itinaguyod niya ang edukasyon, kababaihan at mga manggagawa. At sa loob ng halos 47 taon ng serbisyo publiko, naging simbolo siya ng katapatan, kababaang loob at takot sa Allah, Subhanahu wa Ta'ala. Dahil sa kanyang mabuting pamumuno, patuloy na umunlad ang Singapore, isa na ngayon sa pinakamayamang at pinakamaunlad na bansa sa buong mundo. Ang tagumpay ay tunay na dumarating kapag ang pinuno ay may takot sa Diyos. Ikaw, may ganito rin ba sa bansa ninyo? Naging simbolo ng tagumpay dahil sa takot sa Diyos? I-share mo sa comments.